Luto tayo na ngayon ng pinangat na isda gamit ang kalamansi at kamatis. So, ito meron tayong sibuyas, kalamansi, luya may bawang, patis, kamatis, at ang ating black pepper. Okay? Ang ating isda. Ayan. Guys, pagsasama-samahin lang natin sila. So, lagay natin ang ating isda. Ayan. Ito malaki-laki kasi. Ayan. And then, lagay natin ang ating kamatis. Gusto ko maraming kamatis para malasa talaga yung ating sabaw. Ayan. The more na kamatis, the more na yung ingredient mo, mas magiging malasa ang iyong sabaw. Ayan, ang ating sibuyas. Ayan, naglalagay talaga ako niyan. Option niyo yan kung gusto niyo lagyan ng sibuyas or hindi. So, ito ang ating ginger and garlic. Ayan, lagyan niyo rin yung mga bawat parts ng isda para masarap. Ayan. And then, ang ating kalamansi juice. Then, of course, lagyan natin ng konting water. Ng konting sabaw. And then, ng patis. Ayan, konti lang. Tsaka, syempre, ang ating pepper. Masarap may pepper. Takpan natin siya. Pakuluan lang natin siya, guys, ng mga 10 to 15 minutes or depende. Kung luto na yung isda natin at nagkatas na yung ating mga kamatis, okay na yon. Alright, let's wait. Guys, check na natin. Wow! Smell good na siya. Ang bango, guys. Luto na ang ating pinangat na isda. Alright. See you on our next cooking.